For today's video ay gumawa nga pala kami ng lumpiang Shanghai na Bidbid. Wala lang, SKL lang ba? Pero bago yun ay samahan niyo muna ako manghuli ng Bidbid. Ay kahit wag na pala, manood na lang kayo. At dahil nga magsasaid na naman sa palaisdaan, abay syempre tayo hindi magpapahuli. At kahit baga hindi ako tatas pulong dini, ay hala, larga. Ari nga palang palaisdaan na ito ay naharbis na kahapon. Pero dahil nga hindi naman talaga makukuha lahat ng mga hulog nito sa isang pasadahan lang, kaya naman ay ngayon binalikan nila para saidin. Sumama nga ako din sa kapatid ko at hindi na ako magpapanggap na manghihingi lang ako ng hipon para pamain. Kasi nagamit ko ng estratehiya na yon kahapon, ay baka naman na hindi na umepekto ngayon. Bale, sinusundan ko nga yung kapatid ko dyan at naghahanap nga siya ng katang sa mga butas-butas. Ayan oh, tinitingnan niya yung mga butas-butas dyan. Pero alam nyo, kapag ganyan rin mag-asaid lang ng palaisdaan, ay hindi mo na kinakailangan pang manghingi sa may-ari ng pangulam. At sasabihin lang sa iyo na, kung kinalusok at nakuha ka ng pangulam, kung anong makuha mo dyan ay sa iyo na. Pero wag mo lang naman nakunin ng katang at saka ay bangus, abay sumusubra ka na kapag kinuha mo pa. Kasi nga gusto ng may-ari na talagang malinis yan, ay kaso naman ay hindi naman nila lahat makukuha yun eh. Tsaka ay yung iba hindi naman na nila papansinin, yung ibang mga isda, hipon. Yan, hayaan na lang nila yan kasi nga papakatihan talaga yan. Eh di mainit, eh di mangangamatay laang, eh di sayang laang din naman. Kaya nga ay napalusok nila kung sino yung mga gustong kumuha ng pangulam. Kasi nga ayaw nilang may matitirang isda pa diyan, lalo na yung mga Bidbid. Ay nako, daling-dali ang mga sugpo noon. Kapag ginulugan ng sugpo yan ay hindi makakalaki, talagang ubos, pati hipon. Sa tagal-tagal nga na nilakad ng kapatid ko, ayun nakakita na siya ng isang katang dini sa may ano ay tubig, sa may putik. Sabi ko nga ako'y malusok na rin at hindi ko maaabot ng kamera. Sabi ko nga sa kanya, itabi daw at ako ang kukuha, ako rin ang magtatali. Eh sabi niya sa akin ay ining, tigil-tigil at baka kimasipit laang. Sabi ko, eh hala pa at buti ko ako abayaran pati dyan pag ako'y nasipit. Ay buti sila at binabayaran sila sa pag-harvest. Eh kahit pa sila masipit niyan ay talagang kasama yan sa pag-harvest. Talagang hindi maiiwasan yan. Pero alam nyo, ang katang nga pala ay madali yang hulihin kapag yan ay nakabalay ay sa putik o kaya ay sa buhangin. Hindi kasi sila masyadong makagios sa putik kaysa dun sa mga katang na naglalakad. Ay nako po, ay konting ano mo lang yun sa ano, yung hawakan mo pala ang, ay nako, babaligtad na agad yun, masisipit ka na agad. Balikan na rin nga pala sila magtali ng katang. Pero kung ako yan, ay nako po, yan ay iipitin ko pa ng paa. Bale, may nakita nga rin pala siya ulit dito sa may maliit na butas. Yan yung dinudukot niya. At yan ang galing nga ng pagkalilis ko ng pansay, oh. Abot din naman ng putik. Buti na nga lang at wala masyadong sisi din sa may aming inalusukan. At kung meron naman talaga, ay nako po, ayan, ang sarap din ba ganun sa paa. Maliit nga lang yung nakuha niya, kaya naman ay pinakawalan na rin niya. At gawa ng, hindi, yun naman ay hindi mabebenta. Or kung mabebenta man, ay anong mura lang at gawa ng aliit, sayang naman, edi hayaan na lang nila dun at lalaki pa yun.
Okay.
Tingnan mo nga naman at ang usapan lang namin ay magbibideo lang ako. Abay, ginawa pa akong taga-bitbit ng katang ay. Bali, yung sinusubok nga pala niyang katang dini kanina, ayun, lumubog na sa may lamaw. At sobrang lalim nga kaya naman siya ay lumublob na rin.
Ilang minuto na nga ang nakalipas ay hindi pa man lang nahuhuli. Sabi ko nga sa kanya, ikaw inasisid mo na lang yan utoy at nang mahuli mo na. Bali tinawag nga pala niya yung pinsan namin na nanguhuli rin ng katang at nahiram siya ng tagad and tinatagad niya yung putik. Bali ganun rin nga palang ginagamit nila kapag sila ay nagtatambak ng pilapil. Yung gumagawa ba ng palaisdaan.
Okay.
Sabi ko nga sa kapatid ko, ay ano kaya, mahuli mo kaya yan? Baka tayo nagapingahan lang din eh. Sabi niya sa akin ay mag-live ka na lang para maganda-ganda. Ay wow, bida-bida talaga ay. Ay di ayun nga at nag-live nga kami. Kaso ayun nga, paputol-putol naman ang aking pagla-live. Paano tayo nag-overheat aring cellphone ko kainaman? At nung matalsikan nga ng putik ay hindi man din matanggal ang putik sa screen at gawa ng tuyo agad sa sobrang init. Yun nga at kahit naman ipaputol-putol ang live, ayun natapos din at nahuli naman niya. At sabi ko nga ay tigilan na yung pagda-live na yan at nakakaadwa yung cellphone na yan, baka may tubog ko lang sa palaisdaan. Ay testing daw. Ay wag at wala pa akong pampalit. Bali lumipat nga pala kami din sa may tapat ng paminto at gawa ng dito na baga naipon ng tubig, eh di nandito halos yung mga katang. Bali yung taga-kapa nga pala dyan ay yung pinsan ko, tapos itong pinsan kong isa, ayan, siya naman yung tagatali at saka yung kapatid ko. Kasi nga itong pinsan ko na ito hindi pa masyadong sanay sa pag-harvest ng alimango, hindi gaya nung isa na nakalublob na yan ay sanay na sanay yan, tinan mo nakangirit pa nga ay oh. Kasi nga ay mahirap nga naman manghuli ng katang kapag na rin kalalim ang tubig tapos ay hindi mo pa nakikita at malabo, ay baka isipit na yung nahawakan mo. Tapos yung kapatid ko naman ay ewan ko dyan, pamulog-mulog yan. Hindi marunong naman yan, kasi sabi ng pinsan ko ay kayang-kaya na niya, tagatali na lang yung dalawa. Ay hala. Kalimitan nga pala sa mga katang na nakukuha din ay mga payat, gawa ng kahapon ay talagang mga nakuha na nila yung matataba baga. Pero kinukuha nila ito gawa na ililipat rin sa kabilang palaisdaan. Pero tinatalian din nila kasi nga ay hindi naman pwedeng pagsamasamahin sa isang timba ng walang tali at gawa ng yun ay magsipitan ay di magkakaputol-putol ang mga sipit-sipit at saka ay galamay. At may nakita nga ako dining kasag. Aba, ito'y parang pangitain ah. Parang ako'y makakapaglaga ng kasag. Ari naman na hindi hinulog ng may-ari, kumbaga ito'y hinulog ng pinsan ko. Dini sa palaisdaan, nung sila ay nang hibasan baga, nahuli nila ay maliit pa. Nilagay nila doon sa palaisdaan, hanggang sa lumaki na. Ganito nga rin ang ginagawa namin noong kami ay nagkintos sa palaisdaan. Kung tatanungin nyo naman po kung ano ba ang kintos, ang kintos po ay yung parang hihiramin mo yung palaisdaan sa may-ari, tapos magbabayad ka sa kanila, tapos mag-uusap lang kayo kung ilang taon mo siya hihiramin. Tapos ikaw nang bahala doon na maghulog kung anong gusto mong ihulog doon. Nung kinintosan nga namin yung palaisdaan din sa may tapat ng aming bahay, ang hinulog din namin dyan ay puro ano, mga alimasag bagay, yung mga nakukuha namin sa panghihibasan. Tapos ay hindi ko lang alam kung ano yung ibang hinulog ni Papa kasi medyo matagal na yun, limot ko na eh. Basta ang natatandaan ko lang ay yung mga nasira ng pilapil at gawa nung tumaas baga ang tubig din sa may ilog ay hindi na kinaya ng pilapil at di bumigay na nga. Ayun, bulhangan man din at nakatakas ang mga hulog. Ito nga palang hawak ni Lolo Buloy na alimango. Ayun, makikita mo agad na payat talaga, gawa ng mapusyaw baga ang kulay. Pero yun na nga, kanina pa ako naiinggit, parang gusto ko rin magtali ng katang ay. Kaso nga laang, ay di wag na maghasol-hasol at pag napitasan pa ng sipit ay nako.
Gawa ng bababa ang presyo niyan ay kapag yan ay napitasan ng sipit o kaya ay gulamot, imbes na makakatulong ay porwisyo pa, ay magtigil na lang sa sulok. Pero kasi talaga natutuwa ako kapag nagtatali ako ng katang. Gawa ng para baga ako'y na-challenge, parang bagang sinasabi ng katang sa akin ay, ano, sige, tingnan nga natin kung matatalian mo ako o masisipit kita. Parang gayon baga. Eh di kaya naman ay namumulot na lang ako ng hipon, sugpo, isda at saka yung mga ibang hinahagis ng pinsan ko bukod sa alimango. Tulad nga na rin kasag, pero ang diretsyo na rin kasag ay sa lalagyan ko, syempre. Ay hiya, hindi. Syempre bibigyan natin yun, huwag tayong swapang at baka naman ito hindi nabigyan ng ulam niya sa susunod. Pero yun nga mga nakukuha kong hipon na hindi ko na binibigay sa kanila at dinediretso ko na din sa aking buhayan, syempre. Kasi nga ay hindi naman na nila kinukuha ito, ang kinukuha lang nila ay mga sugpo. Alam nyo, sa totoo laang, talagang napakagandang manguha ng pangulam kapag gani rin mga nag-harvest. Kaya naman ako'y laging napunta kahit hindi inasabihan. <laughs> Kapag gani rin talagang ber months, talagang halos sunod-sunod ang pagpapakati ng palaisdaan dini. Kaya naman ay umay na umay na kami sa isda, purgang-purga na baga sa seafoods. Kaya naman kahit tulad nga nito mga boga-bugaong na yan, ayan ay pwede namin kunin kung gusto namin. Pwede namin hingiin yan, kaso ako'y nauumay na, ikaw ang aking gusto.
Sana all.
Kapag talaga nandini kami sa probinsya ay hindi namin napagpapansin yung mga ganyang pangulam. Pero kapag nasa syudad naman ay naku po, ay kahit kaliskis ay hindi ka abigyan doon. At ang presyo ng tilapia ay isang piraso ay 50 na, liit na liit pa. Bigla tuloy ako may naalala nung first time pala nung kapatid ko dun sa syudad. Sabi ko ay bibili kami ng ulam, tilapia, ay 50 pesos ang isa, ay maliit lang. Sabi, ayaw kong bumili niyan, ay dun nga sa atin yan, hindi naman lang inapansin yan. Tas dito abilhin mo. Bali, aring ginagawa nga pala nila ay nagasigin. Sinisigin nila yung itong lamaw para naman ay masaid na yung isda. Kapag ganitong nagsasaid nga lang ng palaisdaan ay kukunti na ang tumutulong. Gawa ng kukunti lang din naman ang huhulihin ay sasaidin na lamang. Pagkatapos tinaktak na nga pala nila dito para piliin yung mga iba't ibang uri ng isda. Tapos pinalapit na rin nila ako para naman daw ay makakuha ko ng hipon at wag na daw ako lumusok pa sa putik. Ay, dapat sinabi na agad kanina pa ay nakalusok na ako ay naputikan pa tuloy. Ay, parang kasalanan pa nila ay ano. Bali, may nakuha nga rin palang lapo yung pinsan ko din sa palaisdaan, kaya naman ibinigay na sa akin at ito naman ay hindi hulog. Tapos may nakuha na nga rin pala ako ditong bangus kasi nga ay tapos na itong harvestin. Abay, pwede nang kunin kahit anong makita mo dyan. So yun na nga, gusto ko muna magpasalamat sa mga nag-follow dito sa aking TikTok at saka ay sa Facebook page, tapos sa mga nag-subscribe sa YouTube ko. Hindi ko akalain na talagang ayun, dumadami pala tayo din sa TikTok. Sana ay ganun din sa YouTube ay ano, at saka ay sa Facebook page. Ay, demanding. Di kasi talaga naman nakakagana mag-vlog ay ano. Siguro yan sarap sa pakiramdam na ikay monetize na ay. Kahit siguro ako'y magtatambling ay habang nanguhuli ng isda ay iya, anong hambog. So yun na nga at tama na muna ang kahambugan. Nakarating na nga pala kami sa bahay at kumuha lang ako din ng isang bidbid at gagawin namin nga lumpiang Shanghai na bidbid. Bali kumuha na nga rin pala ako ng mga sangkap din sa may aming bakuran. Uy, sangkap! Actually sibuyas lang naman yung kinuha sa bakuran kasi nga hindi pa kami nakapag-time ng bawang ay. Tapos bitchin hindi ko pa rin na-try eh. Bali, ari nga pala yung mga kakailanganin ko para makagawa ng Shanghai. Yun nga talagang kagandahan kapag masipag kang magtanim ay ano, hindi mo na kakailanganin pambilhin, abay malaking tipid na rin ng mga simpleng pangrekado eh, di ba?
Pero yun na nga, hindi naman ako ang nagtanim niyan, ay kundi si Mama. So yun na nga, inumpisahan ko na balatan na muna aring carrots, tapos ay tinanggal ko na rin yung laman ng Bidbid. Kinamay ko na nga rin pala, gawa ng ang hirap naman paahin ay. Hindi yun na nga, huwag kayong mag-alala at malinis naman ang aking kamay. Mas madali nga palang tanggalin ang laman ng Bidbid kung hihimil-himilin mo lang baga siya. Lalanigin baga. Tapos pipigain mo lang, yan, lalabas na yung laman niya. Noon kasi ay ang ginagawa namin, nilalaga muna namin ang Bidbid. Tapos hinihimay namin ang laman. Ay kaso yan, ang hasol at gawa ng yan, ang hirap himayin ng laman sa ano ay, doon sa tinik. Saka ay tumatabang pati ang isda at naiiwan ang lasa doon sa pinaglagaan. At saka naisip namin na mas mainam pala kapag ganaring hilaw. Mas madaling tanggalin ang laman baga. At tinadtad ko na nga rin pala aring dahon ng sibuyas din sa aming pangmalakasang sangkalan. Abay, kahit yan ay ganyan ang kulay, malinis yan at binrush ko muna yan bago namin gamitin. Ay, yan, nagpaliwanag. Tapos sinunod ko na nga rin pala aring bawang. Kung mapapansin nyo nga, kakunti lang yung laman ng Bidbid. Pero okay na yan at marami na yan. Gawa ng lalagyan pa naman na rin gulay ay ito yung mga rika-rika do. Di talagang dadami na yan. Saka ay kukunti naman ang binili ni mamang wrapper o whopper. Basta yun, pambalot. Tapos niyadyad ko na nga rin pala aring carrots. Buti na nga lang ngayon at gano'n rin ang aming yadyaran. Samantalang noon ay gumagawa pa si mama nung tinutupi yung lata ng sardinas. Tapos binubutas-butasan ng pako ay di nagkakaroon nga naman ng talim. Eh di yun ang ginagamit namin pagyadyad ng balinghoy. Yun nga lang ay nasobrahan naman sa talas at pati naman ay daliri ay nayayadyad na rin ay. Tapos yun, nilagyan ko nga pala ng dalawang itlog dahil trip ko lang, pakinyo baga. Tapos nilagyan ko na rin kaunting paminta. Actually marami pala. Tapos nilagyan ko na rin pala ng asin. Tapos hinalungkat ko lang siya ng hinalungkat hanggang sa mahalo. Tapos nilahok ko na rin tong gulay, tapos nilagyan ko na ng kaunting magic sarap. Tapos ayun, hinalo ko lang na ng hinalo. So yun, luto na ang ating Shanghai na isda. Hoy, hindi pa, ibabalot pa yan. So yun, inumpisahan ko na nga magbalot. Kaso nga si mama ay dali-dali na at gutom na gutom na daw. Ay hala pa, sige, rambangan ang paglalagay niyan. Basta maibalot laang. Dinamihan ko na nga ang paglalagay ng laman dyan kasi nga ay sabi ni mama ay damihi daw at hindi naman yan pambinta. So yun, tayo mag-shoutout muna habang ako ay nagabalot din. Shoutout kay Jennifer Pelayo Ladines, Aumentado Family from Alabat, Quezon, John Gilbert Narido, CJ Literaldeto from Mindoro, Dexter Binosa, Angelo Luna, Naf Venture, Mickey Sianson, Navales Family, Carpio Family, Guapolo from Palawan, Aileen Martinez League, Leon J. Lanes from Taguig City, Rihano Family, Jeron Family from Aklan, Bonifacio Resti from Palawan, 13J from Pagbilao, Quezon, Jordan Bernandez from Mindoro, at sa mga taga Calamba, Laguna, Pancho from Cebu at kay Jel. At sa mga hindi ko nabati, ayun, babatiin ko na lang kayo sa mga lugar nyo. Gawa ng ito ang mga nakikita kong mga nanonood sa atin ay Gumaca, Quezon, Jean Luna, Marinduque, Mindoro, Batangas, Tarlac, Alabat, Cebu, Palawan. Yan po ang mayroong signal number 1. Laka nabuang na ano yan, may bagyo.
Bali yung natira nga pala kanina at hindi naman namin lahat naibalot, gawa ng akaunti ang pambalot, ay di ayun, pinrito na rin namin at masarap din naman yan kahit walang balot. So ito na nga pala yung naluto namin. Hindi nga pala kami nagluto ng ibang ulam, gawa ng ari pala ang iswak na yan. Saka ay kapag kasi marami kami nilutong ulam ay hindi naman napapansin lahat, ay nasasayang lamang. Huwag tayo magsasayang ng pagkain, hindi naman porke sagana tayo ngayon ay sagana pa rin bukas. Kaya naman ay di yun. Nilagay muna namin sa ref yung ibang isda na nahuli namin sa palaisdaan tsaka yung mga hipon. So yun lang, tatapusin ko ng ating pinagsamahan. Huy hindi, iba yun. So yun na nga, hanggang dito na lang ang aking video at saka sa mga interesado pala sa mga ganaring kwentuhan, mga ganaring kapingahan, yun, subscribe nyo po ako din sa my YouTube channel ko, Miss Tabudii Vlog. And yun, thank you.